Naku! Ayun!
Parang anino itong hinahanap natin. Pag lumiliwanag, nawawala.
Wala naman sigurong ganong klaseng tao.
Mukhang mahihirapan tayo dito.
Sa ngayon, eh, iniipon na namin ang mga suspects at iniisa-isa na namin interrogating yung mga yon. At kung meron man akong konkreto maibibigay sa inyo, you will be the first to know. Okay? Isang mensahe lang para kay Mr. Baklileg. We are closing in on you.
Ay, nako! Patayin na nga yan!
Your days are numbered. Beware.
Nasisira ang araw ko!
That's all.
Huh?
Thank you.
Yabang. Pati ko kala mo kung sino.
Sir, dapat tayo yung ini-interview doon sa TV ah. Bakit? Palagi na lang ba tayo magpapasapaw?
Oo nga naman, sir.
Sir, Tayo kumilos na tayo.
Oo nga naman, sir.
Oo nga naman, sir.
Kailan ba natin babalik?
Relax lang kayo.
Abo ng mga yan eh.
Sandali lang. Darating tayo dyan.
Ikaw ba, sigurado kang kaya mong isama ang mga yan sa party?
Oo naman.
Baka mamaya pag nagkaya na eh, hindi mo naman sila pwede isama.
Sino yun?
Kung timing naman to si Sir. Oh, huwag kayong aalis ha. Babalik ako. Orderin niyo lahat ang gusto niyong orderin. Okay?
Ano orderin natin?
Sige.
Ikaw, gusto mo? Galante siya, no?
Good evening, ma'am.
Anong balita?
Chief. <sighs> Medyo mahirap tong pinapahanap niyo, sir. Yung mga daga at ahas, eh madaling hanapin ng kanilang lungga. Pero tong si Baklileg, Chief, ang hirap talagang hanapin. Pati mga alaga ko, ilag na. Di bali na sila mapatay, sa saksa ko sa baril, eh wag lang daw yung bakliliig.
Ganun na ba katinding takot niyo?
<sighs> Hindi naman, ma'am.
Eh, baka kulang na sa langis yan.
Chief naman, pagtrabaho, trabaho. Ang problema, sawa na kami sa saksakan. At sa barilan, sawa na rin kami sa gulpe. Pero tong baklian ng leeg, eh, ibang klase to, sir. Eh, yung mapilayan ka nga lang ng daliri, eh masakit na. Eh, baklian ka pa kaya ng leeg. Pero Chief, huwag kang mag-alala. Hindi ko iwanan trabahong to. Pangako ko sa'yo yan.
O, sige.
Chief, Chief, teka lang, teka lang. May problema pang isa eh.
Anong problema?
Eh, kulang ng bread. Kapos.
Joanna.
Chief, ingat.
Okay.
Thank you, ma'am. Sige.
Huwag kang mag-alala. Hindi naman ako magtatagal sa Maynila eh. Baka nga mga ilang buwan lang, andito na uli ako. Saka sayang naman kung hindi ko susubukan kumita ng mas malaki dun.
Sana nga mangyari yun.
Kung suswertihin ako, mapapagawa natin yung bahay. Mapapag-aral pa natin si Boy.
Malulungkot lang ako kasi ngayon lang tayo magkakahiwalay.
Konting tiis lang. Ingatan mo ang sarili mo, ha? At yung anak natin. Okay na ako.
Mag-iingat ka ha. At magpapakabait ka doon.
Sige na. Lalakad na.
207 kilometers north of Manila, something big is happening. That something is providing jobs for families. That something is developing new technologies for an ever-changing world. That something is Kemco.
It's been 10 years since Chemco began operations in Manila, and so far the venture has been a great success, not only for Chemco, but the employees who become part of the Chemco family. For Chemco supplies regular wages, benefits, and technical training that will help them be competitive well into the 21st century.
We have about an hour here. At 2 o'clock, we have to be in Manila. At 8 o'clock, we have the dinner in Singapore with the International Conference of Bankers. Are you ready, Mr. Barnes?
In a few seconds.
Ms. Dizon?
I'm ready, Mr. Atkins.
Chemco's legacy began in Cleveland, where 40 years ago, Louis Spencer took a small pharmaceutical company and made it into one of the world's largest corporations.
Major,
Today, Regional Director Henry Barnes stops by to see Louis
salamat po't nandito kayo.
Trabaho natin yan, Pete.
Spencer's dream continue. And from the Cleveland office, head of corporate planning, and incidentally, from this town, Mrs.
Excuse lang muna po.
Stella Dizon.
Hi! Kamusta ka na?
Mabuti. Magtatagal ka ba rito?
Babalik agad kami ng Maynila matapos ang inspection tour na to.
Pagkatapos, babalik ka pa ba?
Hindi ko pa alam. I'd like to, but
Shall we get started? Well, one thing I really want to look into is the new filtration plant.
Ang hindi ko maintindihan ay kung bakit nagkaroon ng punit ng pantalon mo. Hindi naman nasabit sa pako o sa upuan.
Baka naman dahil doon sa nangyaring gulo sa korte kanina.
Paano nagkaganon? Nakaupo ka lang sa silya mo. Kontrolado mo naman ang mga sundalo, sabi mo. Baka naman tumakbo ka o nagtago ka sa ilalim ng mesa mo.
Bakit ako tatakbo? Ako pa?
Alam mo, Tay, yung nangyari sa korte kanina, nag-alala ko. Baka ikaw naman ang pagbalingan ng pamilya Bitanga.
Hindi naman siguro.
Sana malipat ka na rito sa Maynila. At least, kahit na marami ito, hindi naman kasing pusok ng ibang taga-Laguna. Tulad ng dalawang pamilya naglalaban. Wala nang kinatatakutan. O sinasanto.
Don't worry, nanay. Sandali na lang. Matitigil na ang gera nila.
Bakit? Sa akala ba natatakot sila sa hatol ni paring Temyo sa kaso ninyo?
Hindi. Pero hindi na magtatagal. Mauubos na ang lahi ng mga Lin. Kung hindi nila mapapatay ang isa't isa, mabibilanggo sila. Presto! Mauubos na ang mga lahi nila doon sa Laguna.
Yan na nga, natataranta na nga ang tao sa pag-aalala. Nakukuha mo pang magbiro. Alam namang mapanganib.
Parang hindi mo kilala itong asawa mo. Oy, kabitayin niyo ito. Inaalmusal ko, panganib. Pinapahiran ko ng mantikilya. Sinasawsaw ko sa kape, nginuyak.
Itay? Tay! Ang ganda nito, Itay, oh! Parang yung kay James Bond.
Uy, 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 uy! Naku, naku! Huwag mong pakikialaman ito!
Ronald! Saan galing yan?
Sa library ho ni Tatay.
O saan naman galing to?
Binigay ni paring Temyo.
Di ba tayo maganda? Pahiram nga uli.
Ronald, ang baril ay hindi laruan. Kaya huwag mong itutok kahit kanino kung hindi mo babarilin.
Opo, Itay.
Ronald? Ikaw kasi ayaw pang dalhin tong kotse nang madali kang makarating sa Laguna.
Hindi ka na nasanay sa akin. Saka, nakakapagod magmaneho ah. At isa pa, hindi ba sabi ni Makoy, conserve energy daw para wag lumabas ang dolyar sa bansa?
Tatay! Sandali ho, Itay!
Bakit? Oy Ronald, kabibigay ko lang ng allowance sa'yo.
Hindi ho, Itay. Nakalimutan niyo yung libro ni James Bond.
Oo nga pala. Okay, inalis mo laman ito.
Ba, hindi ho.
O sige.
Tay, ingat ha.
Lagi naman eh.
Sir! Jerry po.
Aba? Mamayang 3:00 ng hapon na pala ang bitay ng hinatulan ni paring Temyo.